Kasama rin po natin siyempre ang ating mga uh, konsehal. Uh, konsehal natin na taga-barangay San Miguel, nahin na po natin siya. Na malaki po ang naitulong sa atin, lalo na po sa pagbuo ng uh, Persons with Disabilities Code po natin sa lungsod ng Pasig. Hindi niyo po po siguro nabalitaan yung isang uh, bagong programa natin dahil inaayos pa po namin yung guidelines. Sa totoo, wala pa nga siyang pangalan. Pero may nakalaan na po na pondo at uh, meron na po tayong uh, ordinansa para dun sa, di ba meron tayong local senior pension, yun nabanggit ni Kong kanina. Eh, may mga nakita po tayong uh, dapat tulungan din ng pamahalaan, may mga kababayan po tayo, may mga kapwa tayo Pasigueño na kahit gusto nilang magtrabaho sana, ay hindi na po talaga kaya dahil sa kapansanan. Yung iba po, mga kababayan natin na bedridden, uh, siguro uh, bukod dun sa hospice program natin, na meron naman po tayong hospice program, naghahatid tayo ng diaper, ng gatas, uh, madalas pati mga maintenance medicine, hinahatid na natin sa mga bahay nila. Pero gusto rin po natin magdagdag ng konting tulong pinansyal po para sa kanila. Kaya abangan nyo na lang po, inaayos po natin. Uh, hindi ko lang alam yung timing din kasi may election ban daw sabi ng COMELEC. Inaayos po namin uh, yung mga guidelines, i-announce po ito ng P D A O office po natin. Pero isa po ito sa mga bagong programa sa tulong ng City Council. Uh, may akda po ng ordinansa ay si Councilor Angelo De Leon. Kasama rin po natin, konsehal natin, taga-barangay Pinagbuhatan, na malaki din po ang uh, naitutulong sa atin sa konseho, gaya na lang po nung uh, sa child-friendly space po natin sa palengke. Siya po yung talagang uh, para sa mga vendors naman po yun. Kasi mga ibang vendor natin, syempre mga uh, nanay, mga tatay, iba, mga solo parent, dala-dala po nila yung mga anak nila. Kapag nagtatrabaho, di, minsan di na nababantayan. Kaya nagbuo po tayo ng isang child-friendly space sa Mega Market, sa itaas po. Bago po yun, katabi nung uh, magiging clinic din po sa Mega Market natin. First, first, ano po yan? Unang palengke sa buong Pilipinas na may ganong klaseng pasilidad. Yung talagang tumutok po dyan para mabuo yung proyekto ay si Councilor Saibel Asilo Dukian. Ayan po. At uh, kasama rin natin, uh, yan lang po pala, siyempre kasama rin natin uh, yung representative ni Councilor Cory na napaka, uh, napakaraming ginagawa para sa larangan ng edukasyon. Yung nabanggit po ni Vice kanina, yung scholarship po natin na tumaas yung bilang, na dati twenty nineteen, nasa eleven, twelve thousand lang po ang scholars natin. Marami na rin naman, pero nakita natin, kaya pa ng budget natin. Mahigit doble na po ang scholar natin ngayon. Nasa twenty-five thousand na ang scholar ngayon. Ang uh, Mula twenty nineteen, ang tumutulong po sa akin dyan ay si Councilor Cory Raimundo. At uh, dahil may, may konting karamdaman po yata si Councilor Cory, represent siya ng anak niya na si Kagawad Boy uh, Raimundo. Kagawad Boy, maraming salamat po. Siyempre si uh, Councilor uh, Maro, at lalo na si Councilor Buboy, hindi po natin sila kakalimutan. Pagdasal po natin si Councilor Buboy, may lakad lang po siya, kaya uh, hindi po siya nakapunta ngayon. Parang kinabahan po kayo. Ah. Huwag po ganun. Huwag po ganun. Ano? Um, muli po tayo, masaya po tayo ngayon. Ah. Batiin ko na rin yung Pasig City Band dahil nandyan po sila. Kanina, ang aga po nila. Alas kwatro trenta ng umaga, nandito na po yata sila. Oh, siyempre kay Father Melvin. Father, thank you as usual sa oras na nilalaan niyo po para sa amin. At hindi lang po yung oras, kundi yung prayers po ninyo. Alam ko po na lagi niyo kaming uh, pinagdadasal. Maraming maraming salamat. Palakpakan po natin si Father Melvin. Dugtungan ko lang po yung uh, nasimulan ng ikwento sa inyo ng ating buting congressman at ng ating uh, vice mayor. Alam niyo, nasa magandang posisyon po talaga ang lungsod natin ngayon. Hindi lang pagdating sa nabanggit na pondo, na totoo naman talagang lumalaki ang pondo natin, pero pati sa iba't ibang bagay, sa lahat ng larangan, sa lahat ng programa, proyekto, opo, marami pa tayong kailangan ayusin, marami pa tayong kailangan i-improve, tuloy-tuloy naman po yan. Pero kung titingnan po natin itong nakaraang, uh, wag na yung nakaraang limang taon, nakaraang isang taon na lang po, kahit anong programa po ituro ninyo, kahit anong sektor po ang ituro ninyo, sigurado po ako, may makikita kayo na, opo, baka may uh, kailangan pang pagandahin. Pero kahit ano pong ituro, kahit ano pong tingnan natin, sigurado po ako na nagkaroon ng improvement sa lugar po na yun. Lahat po, mula sa mga nabanggit na kanina hanggang sa mga iba pang uh, bagay, yan po ang uh, ginagawa po natin ngayon. Tinitignan, ano pa ba yung pwedeng gawin ng ating lokal na pamahalaan? Hindi tayo nakukontento sa okay na, hindi tayo satisfied dun sa pwede na. Bagkus, tinitingnan natin, ano pa yung pwede nating pagandahin sa ating lungsod? Sa isang programa, gaya nung sa senior, ano pa yung pwede nating i-improve pa? Yung isa na po dyan, opo, yung isa na po dyan, yung sa nabanggit kanina na local senior pension, ikwento ko lang po, ano na yung local, meron po bang senior dito? Halos lahat pala. Mahigit kalahati, nagtaas ng kamay. In fairness po sa inyo, hindi naman po kayo mukhang senior, mukhang batang-bata pa po kayo. sixty-five pataas, meron po ba? Halos lahat po, sixty-five pataas.
Meron po ba sa inyo na, uh, kung okay lang pong tanungin, meron po ba sa inyo na benepisyaryo na ng local senior pension po natin? May isa pong nagtaas ng kamay, yan, may isa po, may dalawa, yan, may ilan po. Magandang balita po, kasi yung iba po, baka hindi po kayo kwalipikado pa sa ngayon. Siyempre, pag may bago tayong programa, ang iniisip po natin lagi, kung hindi po talaga, lalo na pag bago yung programa, twenty twenty-two lang nag-umpisa yung programa natin. Nakita natin, yung kinuwento ni Kong kanina, nakita natin, may iba may pension sa national, pero ilan lang po. Kaya minabuti po natin, gumawa ng sarili natin programa, at syempre dahil bago yung programa, testing po muna yan. Pag nag-testing, pag nag-pilot testing, tinitingnan sino yung sektor, sino yung grupo na dapat unahin. Unahin po natin yung mga zero po talaga, yung mga walang-wala po talaga. At yan po yung ginawa natin. Yung mga walang S S, walang G S I S, sila po yung inuna natin sa local senior pension. Kaso ngayon, magandang balita po para sa ating lahat. Sandali lang, di ko pa po nasabi kung ano yung balita. Dahil nakita po natin na tumataas yung pondo natin, naging maayos po kahit papano yung implementation ng ating local senior pension, pwede na natin ngayon i-expand o palawakin yung programa natin. Isa, sandali lang po, isasama na natin, isasama na natin ngayon yung may mga S S pension na four thousand and below. Kasama na rin po natin sila. Para saya niyo po, Nay, kasama po kayo dun, ano? Iyon. Uh, halos kasabay po nung nabanggit ko sa persons with disabilities, expansion naman ng local senior pension natin. Uh, sa susunod, pag nakita natin na okay din, pwede pa natin i-expand palalo. Hindi muna, sa ngayon po, hindi muna natin tataasan yung pension, nasa one thousand five hundred per quarter pa rin po siya. Uh, pero i-expand na po natin siya para mas marami tayong matulungan. Yung sa edukasyon, ganun din po. Di ba, nag-i-expand pa rin po tayo. Uh, yung uh, uh, ano po natin, yung sa Pag-asa Scholarship Program, magdadagdag po tayo ng school, nasa more than, hindi ko alam kung nabanggit ni Vice kanina, yung sa Pag-asa Scholarship Program natin, na buong buo, binabayaran ng L G U ang tuition ng mga kabataan, more than one thousand, halos two thousand na rin po yung mga scholar natin sa Pag-asa Scholarship Program pa lang. Kaya yan po ang ano natin, ano, uh, nilalawakan po natin, lumalaki yung mga programa ng pamahalaan, dumadami uh, yung natutulungan at uh, lumalaki yung naitutulong po ng pamahalaan sa mga mamamayan po natin. Uh, kasama na rin po yung mga infrastructure project gaya po ng dito uh, sa Sandoval. Nakikita ko po yung mga project natin, binigay po sa atin ng engineering kanina yung listahan ng mga ongoing, pati ng mga may notice to proceed na magsisimula na po. Sa totoo, di ko po isa-isa kasi napakarami po talaga. Alam niyo, nung Noong twenty nineteen, ang pinangako na, hindi tayo nangako ng langit at lupa. Kung narinig niyo po ako magsalita dati, hindi po talaga ako mahilig mangako. Dahil ang pangako, ano ba nangyayari sa pangako? <laughs> Pangako. Ayaw natin ng maraming pangako. Basta magtrabaho tayo, tingnan natin hanggang saan tayo makarating, gawin natin kung ano makakaya. Uh, sawa na tayo sa politiko na laging pangako, puro pangako, pangako. Trabaho lang po ang ano natin. Pero noong twenty nineteen, may isa po akong pinangako sa inyo. Isa lang po, kung mata- kahit balikan niyo po lahat ng uh, mga mensahe ko ng mga panahon na yon. Opo, may, may, may binabanggit ako noon na plataforma, mga plano, pero yung pangako talaga, isa lang po. Ang pinangako natin, tunay, makabuluhan, at pangmatagalan na pagbabago sa ating lungsod. At uh, ngayon po, fast forward, five and a half years later, masaya po ako sabihin sa inyo na, opo, marami pa tayong kailangan gawin. Ang trabaho ng pamahalaan, di naman po natatapos, eh, di po ba? Talagang lagi may kailangan gawin, lagi, araw-araw may bagong problema. Pero ang layo na po, ang layo na po ng nairating natin bilang mga Pasigueño. At talagang nasa magandang pwesto, nasa magandang posisyon po tayo ngayon. Nung nag-umpisa tayo, talagang uh, mahirap. Kasi ang binangga po natin dyan, aminin natin o hindi, ang binangga po talaga natin dyan, talagang mga sindikatong grupo. Sa procurement pa lang, yung pagbili ng mga gamit ng pamahalaan, yung pag-procure, yung pag-bidding para magtayo ng mga infrastructure project, talagang matindi po yan, yung binangga po natin. Isipin po ninyo kung uh, ang kickback, di ba, mga taong gobyerno, may salita sila, S O P, pagdating sa mga infrastructure project. Ano po yung S O P? Kahit tanungin niyo po, kahit sa ibang lugar sa Pilipinas, di ba si Mayor Benji nga ngayon Magalong, lagi niyang kinakwento din ito. Uh, yung S O P umaabot ng pinakamababa, twenty percent. Minsan, thirty percent. Minsan, higit pa. Pag nagkasundo lahat, oh hindi, sige, fifty percent. Yung napupunta sa project, mas maliit, mas malaki yung naibubulsa na lang. Isipin niyo po kung ang procurement ng panahon ng twenty nineteen, nasa five billion, six billion po yung mga proyekto ng pamahalaan. Itong sabihin na lang natin, twenty percent lang. Magkano po ang twenty percent ng five billion o six billion? Kada taon po yan. one billion, mahigit one billion pesos ang pinag-uusapan natin. Noong twenty nineteen, giniba po natin yung mga aparato ng sindikato na yan. twenty nineteen, sinabi natin nung umpisa, wala muna tayong malalaking infrastructure program. Nagrigodon po ako. Binago ko po yung mga miyembro ng Bids and Awards Committee natin. Naghanap ako ng mga tapat, ng mga hindi masusuhulan. At napatunayan po natin yan, yung mga tao natin, may mga nag-alok sila sa kanila ng kung ano-ano, pinagbantaan po sila, pero tumayo po tayo, tumindig po tayo.
Hindi po madali yung pagpapakilala ng pagbabago. Naabutan pa tayo ng pandemya. Seven months pa lang po ako mayor. Nagkaroon po ng pandemic, nagkaroon ng mga lockdown na katakot-takot. Kaya talagang, kumbaga, okay na rin, aligned na rin dun sa ano natin na walang malalaking proyekto, walang malaking infrastructure project hanggang hindi tayo. Pero ngayon po, second term, medyo confident na po tayo na magagawa natin ng maayos ang mga infrastructure project. At napatunayan na po natin yan, yung mga presyo ng mga kontrata natin dahil walang kickback, walang napupunta sa bulsa ng mga politiko, talagang bumaba po. Pag tinignan nyo yung per square meter po natin, per, per building, kung magkano po. Eh sa totoo, dapat tumataas, di ba? Kasi tumataas ang presyo ng bilihin. Tanungin niyo po yung marunong sa construction ng semento, parang dumoble na ang ko, yung mga bakal, semento, mga materyales, tumaas po yung presyo. Pero, presyo ng mga kontrata natin sa pamahalaan, sa pareho o mas mataas pang kalidad, bumaba po. Naging mas mura yung mga kontrata natin. Kaya, dumami yung pondo natin bigla. Isabay pa po natin sa pagtaas ng income ng ating pamahalaan. Alam niyo po ba, panahon ng pandemic, medyo nagluwag tayo. Nag-amnesty tayo. Uh, ngayon po, sa mga tricycle driver halimbawa, kasi sa ibang lugar, nagtataas po ng buwis. Tayo po, baliktad, nagbababa pa po tayo ng buwis. Yung sa mga tricycle driver, yung franchise fee nila, winave po natin, hindi na nila kailangan bayaran. Yung plaka na dati, sinacharge pa sila ng tig five hundred para sa plate number, license plate, yung plaka. Ngayon po, hindi na natin sila sinacharge. Yung may mga maliliit na tindahan, siyempre pag malaki, kailangan magbayad, di ba? Pero pag maliliit, mga sari-sari store na may ceiling lang po tayo sa income, hindi na rin natin sila sinacharge ng business tax. Kaya nagtataka po yung marami, mga, mga ibang uh, government official, mga taga-ibang lugar, marami pong nagtatanong sa akin, paano, paano nyo nagawa yan? Nagbawas kayo ng tax, pati yung presumptive income para sa mga vendors natin, binabaan natin, ang dami yung wini-waive ng mga fees, pero tumaas pa rin yung income ng ating pamahalaan. Tumaas pa rin yung income na ngayon na umaabot na ng twenty-two billion yung budget natin. Tumaas yung budget natin, bumaba yung presyo ng mga kontrata. At ito na po tayo ngayon. Na talagang ito ang best time para maging isang Pasigueño. Ito na po yun. Aminin ko po sa inyo, noong unang mga taon nung nagpapakilala tayo ng mabibigat na pagbabago, medyo nahirapan po tayo kasi binago natin yung mga proseso, uh, pati sa engineering. Ito, si Engineer Arta, uh, O I C natin, alam na alam niya naman po yan. Ha?
Yung uh, talagang ang hirap ng uh, ginawa natin. Kaya aminin ko nung unang mga taon, twenty nineteen, twenty twenty, sabihin na natin hanggang twenty twenty-one. Ang nangyari po, hindi natin nagamit lahat ng pondo natin. Okay lang po yun kasi nasa bangko lang naman yung pera. Sa totoo, kumikita pa nga yung pera kasi naka-time deposit yan. Kumikita naman po siya. Pero ngayon po, mas maayos na, mas confident na po tayo, pati sa mga infrastructure project. Yung mga social services, tuloy-tuloy lang po yan. Pero yung sinasabi ko po, yung sa mga infrastructure natin, confident tayo ngayon. Dati, pag pupunta akong inauguration, pag pupunta ako, kunyari may bagong building na naipatayo o na-renovate ng City Hall. Nung first term ko po, pagpasok ko sa isang inauguration, pasensya na, engineer ha, nung first term ko, kinakabahan ako lagi. Baka mamaya hindi maayos yung pagkakagawa ng kisame. Baka may substandard dito, baka may tulong dito, baka hindi maganda yung pagkakagawa, baka hindi nag-coordinate sa end user, uh, baka hindi ito yung kailangan ng health office natin. First term ko, ganun po. Pero ngayon, second term, talagang kailangan ko din bigyan ng credit yung engineering natin. Nag-align sila sa mga pagbabago na ginawa natin. Ngayon, pagpunta ko sa inauguration, sa rainforest man yan, o kung saan, confident po ako. Sa kasamaang palad, may mga tao na hindi po gusto yung mga pagbabagong ginagawa natin. Normal naman yan sa buhay. Sa lahat ng pagbabago, sa lahat ng magandang gagawin, eh meron po talagang uh, kukontra. Normal po yan. Isipin nyo na lang po, kung para sa isang cellphone, minsan nagkakasaksakan. Para sa isang libong piso, minsan nagkakabarilan. Paano pa kaya yung para sa sinasabi natin na tinanggal natin yung mga kickback na more than one billion pesos per year? Kaya hindi po kayo magugulat, hindi po tayo magugulat, hindi tayo dapat magulat kung nakita po natin na may mga iba na pilit tayong pinaatras, may mga iba na pilit na talagang ayaw nila ng mga pagbabago, gusto nila i-reverse yung mga pagbabago. Gusto nila tayo i-atras dun sa lumang kalakaran dahil nakikinabang po sila dun sa lumang kalakaran na yun. Hindi tayo magugulat. Hindi tayo magugulat kung gumagastos ng milyon-milyon para sa trolls ng ibang grupo. Hindi tayo magugulat kung gumagastos ng milyon-milyon, kundi bilyon pa nga, para lang manira ng manira. Hindi naman po talaga nakakagulat yung ganong klaseng behavior. Siguro, kung isipin po talaga natin, ano ba yung nangyari sa Pasig? Ano ba yung sindikato na tinibag? Ano ba yung ginawang pagbabago?
Hindi po tayo magugulat sa mga ibang nangyayari po ngayon. Pero naniniwala po tayo. Bagamat kailangan natin mag-ingat dahil lalo na mga Facebook, ganyan. Minsan talaga, eh, ginagaya nga yung pangalan ko, ginagaya yun. Pati si Vice Godot, may page, si Councilor Angelo, naging biktima na rin. Ginagawa ng mga page na uh, kunyari, kami yun. Alam, lahat ng kalokohan talagang <laughs> pilit ginagawa. Pero ako po, hindi ako kinakabahan dahil malakas ang tiwala ko sa mga Pasigueño na matatalino ang mga Pasigueño. Kaya ang importante po, tuloy-tuloy lang po tayo. Marami pa tayong kailangan gawin. Pero sabi nga, ito na yung pinakamagandang panahon para maging Pasigueño. Nandito na po, nakalatag na po lahat. Higit sa lahat, yung pundasyon natin. Ano ba yung sinasabi kong nakalatag? Higit sa lahat, yung pundasyon para sa mabuting paggugobyerno. Binuksan natin ang ating pamahalaan transparent. Ngayon po, sa totoo lang, kita niyo po lahat kahit kung magkano, di ba? Nakapaskil po lahat kung magkano yung mga project natin, kahit yung malalaking project. Kaya may gumawa man ng kwento, eh, okay lang kasama eh. Tinatanggap ko na yan bilang parte ng uh, trabaho ko. Na minsan, iba talaga gagawa na ako ng kwento. Pero ako sa sarili ko, pagkaharap ko ang Diyos, pamilya ko, ay kayo mismo, alam po natin ang katotohanan. Alam natin na dati, isipin niyo po, anong pinakamalaking project natin ngayon? Nagsimula dahil kailangan, pero yun natin, eh, gandahan na rin natin kung gagawin natin yung bagong City Hall po. Yung new City Hall po natin. Sa totoo lang, maraming excited po para riyan. Medyo malaki yung contract price. Sa Lunes po, pipirmahan na po namin yung uh, kontrata. Uh, medyo malaki po. Pero, ang importante, alam ng tao. Wala tayong tinatago. Yan yung kontrata niyan, ganito kakapal eh. Talagang chinek namin yan isa-isa. At ipapublish namin, magkano ang ganito, magkano yung ganyan. Lahat po yan, papakita sa tao. Alam niyo na yung, yung uh, contract price eh, pero yung detalye, ilalabas din natin. Ito po ang tanong natin, dun sa mga, mga gumagawa ng kwento, nangiintriga. Nung dati po, nung nagpagawa ng City Hall, ito, tayo, lahat tayo dito halos, mga Pasigueño po tayo. Alam po ba natin kung magkano yung City Hall noon? Ako, naging konsehal po ako. Hinahanap ko po noong mga panahon na yun, magkano yung mga project. Kahit engineering department natin, tinatanong ko, magkano yung pinagawa yung City Hall noon? Wala naman sa atin may alam. Pero ngayon na naging transparent tayo, ngayon na bukas, ngayon, Siguro naiintindihan niyo naman po yung gusto kong sabihin. Importante, nilalatag natin ang pundasyon para sa mabuting paggugobyerno. Tuloy-tuloy lang po tayo. Binuksan natin ang pamahalaan, naging transparent tayo, pinasama natin ang tao, nagiging inklusibo tayo sa ating paggugobyerno at yung mga bunga po niyan, nandito na po. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Congratulations sa atin dito sa bagong gawang kalsada, sidewalk at drainage po natin. Tuloy-tuloy po tayo at tuloy-tuloy pong uh, aagos ang pag-asa sa lungsod ng Pasig. Maraming salamat. God bless po sa ating lahat.